Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong December twenty-one, twenty twenty-three at December twenty-two, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin sa F B at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-one. Ayan mga idol, dito po tayo sa December. Ito po ay twelve, at twenty-one sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin dito. Isisimplify po muna natin yung mga numero natin yan. Ayan, one plus two is three, two plus one is three, at two plus three is five. Ganon din po dito sa bandang gitna, i-add lang natin. three plus three is six, at three plus five is eight. Dito rin po sa bandang baba, six plus eight is fourteen. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron tayong fourteen. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin. three plus three plus five is eleven. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin o kapares na numero. Meron po tayong onse. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. fourteen, onse. O kaya naman po, onse, fourteen. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil po two digits po yung mga numero natin, ayan, isusumada rin po natin yan. Pero bago yon, i-simplify muna natin dahil two digits po yung mga numero natin dito. Ayan mga idol, dito po sa eleven, one plus one, yan ay two. At dito naman po sa fourteen, one plus four is five. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. two tsaka five. At unahin po natin yung two, kukunin muna natin itong eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin po ang twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga sumada natin sa dos. At isunod naman po natin itong pong five. Dito po sa five, kukunin po muna natin itong fourteen.
Ayan, sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan ang thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin nakuha na pwede po nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-one. Meron tayo ritong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, five, fourteen, thirty-two at twenty-three. Dito po sa mga sa numero natin ito, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga kursunada natin, mga nagugustuhan po nating mga numero para po naman sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle nating mga numbers. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-three at eleven. Then five at twenty. Then fourteen at twenty-nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-one. Meron po tayo ditong twenty-three eleven, five twenty, at fourteen twenty-nine. Ayan mga idol, meron po tayong tatlong mga sample dito at kung nagustuhan nyo naman po yung mga yan, nagustuhan nyo po sila, pwedeng pwede rin po matayan itong mga nakuha nating mga kombinasyon dito. Pwede rin kayong magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-one, twenty twenty-three. At next natin, yung atin pong advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong December twenty-two. At ayan mga idol, simulan natin dito tayo sa December. Yan, twelve pa rin po tayo rito. twenty-two sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po. Simplify pa rin po natin yung mga numero natin. one plus two is three. two plus two is four. Uh, two plus three is five. Ayan, ganoon din po sa bandang gitna. three plus four is seven. At four plus five is nine. Ganyan din po sa bandang baba. seven plus nine is sixteen. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong sixteen. At yun naman pong pangalawang numero natin, ayan, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito. Ito pong tatlong numero natin. three plus four plus five is twelve.
Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen dose o kaya naman po dose, sixteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin yan. Uh, dahil two digits din po sila, kagaya ng mga numero natin dito sa kabila, isisimplify muna natin yan bago natin isumada. At uh, ayan mga idol, unahin natin isimplify itong twelve, one plus two, yan ay three. At dito naman po sa sixteen, one plus six is seven. Ayan mga idol, ito po yung numero natin isusumada, three tsaka seven. At unahin na po natin itong three na isumada. Ayan, kukunin muna natin ang twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po dyan ang thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa three. At isunod natin yung seven. Ayan, dito po sa seven, kukunin muna natin yung sixteen. Ayan, sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin po dito ang twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. At pwede rin po dyan ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin na pwede natin pong pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-two. Ayan mga idol, meron tayong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, seven, sixteen, twenty-five at thirty-four. Dito po sa mga numero natin ito, mga naka-encircle ng mga numbers na yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, kursunada po natin, mga numero po natin na pwede po nating matayaan. <clears throat> Rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero. At yung sample po natin, kinuha naman natin dyan yung sixteen, sixteen at thirty. Then twelve, twelve at twelve and thirty-four.
twelve and thirty-four at seven twenty-one. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-two. Ayan, meron tayong sixteen thirty, twelve thirty-four at seven twenty-one. Ayan mga idol, dito po sa mga sample natin yan, pwedeng pwede nyo po rin pong matayan tong mga to kung nagustuhan nyo po sila. Meron tayong tatlong kombinasyon dito, ayan. At kung may mga numero pa po tayong mga nagugustuhan dito, ayan, pwede tayong kumuha sa mga naka-encircle natin mga numbers dyan. Tayo na lang po yung bahalang pumili kung ano pa po yung mga personada nating mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December twenty-one at December twenty-two. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.